Ang kwento ng Batang Kawayan. Sa isang nayon sa tabi ng bundok, tumutubo ang isang makapal na kagubatan ng kawayan. Sa gitna nito ay may batang kawayan na nagngangalang Kiko. Siya ay maliit, manipis, at madalas ikumpara ng ibang halaman sa matatayog na puno sa paligid. "Wala kang silbi, Kiko," sabi ng matandang puno ng akasya. "Hindi ka lalaki ng tulad ko, mahina ka." Nalungkot si Kiko, ngunit nagpasya siyang magpatuloy sa pagtubo. Araw-araw, kahit may ulan o araw, yumuko siya sa hangin at inaalagaan ang kanyang mga ugat na patuloy na lumalalim. Isang araw, dumating ang napakalakas na bagyo. Ang hangin ay sumisigaw, ang ulan ay nagbubuhos ng galit, at ang lupa ay nagbabaha. Maraming matatayog na puno ang nagbagsakan dahil sa lakas ng unos. Ngunit si Kiko, kahit maliit at payat, ay nananatiling nakatayo. Pagkatapos ng bagyo, napansin ng mga hayop at halaman na si Kiko ay hindi man lang naapektuhan. Lumapit ang matandang akasya at nagtanong, "Paano mo nagawa iyon, Kiko?" Ngumiti si Kiko at sumagot, "Kahit maliit ako, inaalagaan ko ang aking mga ugat. Natutunan kong yumuko sa hangin at magpakatatag sa ilalim ng lupa. Hindi kailangan maging malaki para maging matibay." Aral ng kwento. Ang tunay na lakas ay hindi nakikita sa laki o panlabas na anyo, kundi sa tibay ng loob, kakayahang umangkop at paniniwala sa sariling kakayahan.